Ano Ano 'yun?
Nung umulan nakita ko sa video mo na nung umulan, tapos parang tumingin pa sa heaven si Lovi parang gumanon pa siya, parang hindi siya na-sad or something.
Ano 'yun? Oo, kasi oo, kasi ano naman, eh, expected na, eh, nasa weather forecast na 'tsaka umulan na bago pa
It's a blessing. Ayan oh, tingnan mo, oh, parang in-enjoy pa niya, oh, 'di ba?
Oo, siyempre wala nang magagawa kaya nga nakahanda ng mga payong at nakahanda na rin ayan, oh, namimigay 'di ba? Nakahanda na rin lahat na uulan lilipat kami sa hall, sinabihan naman kami.
So, Jun, hindi totoo na yung payong na yan yung yan yung souvenir ng wedding?
Hmm. Hmm, hindi, oo. <chuckles>
Pwede rin, inuwi binalik mo ba yung payong?
Binalik ko, ah, mm. Yeah, okey.
Ano pa yung ibang sidelights, yung mga hindi mo nakunan ng video na gusto mong ikuwento nung summer?
Hindi marami pa gusto ko nga i-clear na marami pa tayong ipapalabas na video sa Thursday.
Ah, marami.
Oo, mm, pati yung <unintelligible>
So lahat, lahat ng sidelights nakunan mo rin?
Oo. Ah, okey, um, dun sa, ah, wedding nga, so nung ano pero wala namang ano, eh, parang alam mo yun, parang expected na lahat na na uulan so okey lang, ah, dire-diretso lang 'di ba?
Oo.
Masa masaya masaya, happy lahat for Monty and Lovi.
Oo, nakita ko nga sa ano.
Alam nila kung gaano kamahal nila Monty at Lovi ang isa't isa, 'di ba?
Mm.
Talagang ah, pero parang pinagbuklod talaga sila ng tadhana, ang bongga 'di ba? Mm. Yan, pati si si Rowena Moran, love niya si Monty kasi alam niya kung gaano kamahal ni Monty ang anak niya, 'di ba?
Oo, ang gwapo ni Monty 'no?